Nasa kustodiya ng Philippine National Police ang 15 pulis na itinuro ng isang alias Totoy na sangkot sa pagkawala at pagkamatay ng mahigit 100 sabungero. Ito ang kumpirmasyon ng Philippine National Police sa ibinahaging report ng Radyo Pilipinas. Sinabi ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III sa report sa pulong balitaan ngayong araw sa Campo Crame na Lieutenant Colonel ang pinakamataas na ranggo habang nagmula sa iba't ibang unit at regional offices ang mga sangkot. Narito ang pahayag ng general.
Hindi tayo tumitigil sa 15. Okay? May iba pang mga no, may mga iba pang mga personalities na na-identify as the investigation goes on. May mga information din tayo kung nasaan sila, tinitingnan natin at kung kailangan silang i-surveillance pending the issuance of the warrant of arrest, we'll do it para pagdating ng warrant of arrest, hulihin na lang natin.